Po si Nanay Miriam, nangangahoy. Para siya ay makapagluto. Kita nyo ngayon, ang laki ng pakinabang. Ayan o, nangahoy siya. Kasi magsasaing na siya. Okay na, okay na. Baka maano ka dyan. Ayan. O, nangangahoy na siya. Kumukuha na ng kahoy para magsaing. Tama na yan, Miriam. Ayos na yan. Pangsaing, ayos na yan. O, Lola daw, okay na daw yan. Okay na nga naman yan, Lola. O, kita nyo? Dating lagi lang maghapon. Nakabaluktot, hindi yan nabangon, hindi nakain. Ngayon, ayan, naasahan na nila ng pagluluto. Tanghali na nga naman, eh, dadating ang mga anak, ang mga apo. Ayan, nagsasaing na siya. Nakahugas ka na ng bigas? Nga naman. Oo. Ayan na siya. Luluto na. Ang sarap talaga na tulungan at subaybayan yung tao talaga na gusto rin na gumaling. Nakikinig siya, basta puntahan ko siya. Maya't maya pinupuntahan ko yan, hindi ko nga lang lagi binibidyo. Pero, ang laki ng pagkakaiba. O, yung apo niya, o, nag-iintay, o, nag-iintay. Para kumain. Ang galing niyang magdikit. O, ang galing niya magdikit, oh. Ayan, nagdidikit na siya. Sanay na sanay siya. Sasaing na siya. Suot na rin niya yung regalo kong tsinelas sa kanya, oh. Hindi na siya nakapaa. Ayan, oh. Binilhan ko siya ng tsinelas. Yan. Tsaka ngayon, makinis na siya. Wala na yung mga sugat. Kasi dati hindi siya naliligo. Ayan ngayon, oh. Yan. Binilhan ko siya ng tsinelas.
Wala na yatang posporo. Meron pa. Yun, nakadikit na. Galing. Nakadikit na siya. Kukuhanin lang ang kaldero. Ayun. Dikit na. Kukuhanin na lang ang kaldero. Ayan po, ang atin pong update kay Nanay Miriam. Okay na po siya at salamat po sa lahat ng mga tumulong at nagbigay ng pansin sa akin pong vlog na to. Sana po patuloy niyo po akong suportahan at maraming marami pong salamat sa inyong lahat sa patuloy niyong pagmamahal sa akin at kay Nanay Miriam. Napakasarap po na nakikita natin na yung tinutulungan natin ay okay na. Di po ba? Ang sarap po sa pakiramdam. Ay, kukuhanin na na yung bigas yun, nag-aapoy na. Kukuhanin na na yung kaldero. Yan, nag-aapoy na. Ang galing, oh. Ang bilis niyang magparikit. Okay na. Ano? Naghuhugas ng bigas? Ayan. Bye!